Magandang araw na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. So, sumakay tayo ng public transportation kasi nakakapagod ng araw-araw nagbabayad ng taxi. So, papakita ko sa inyo lahat ng view dito sa Qatar. Napakaganda ang lugar na ito. At kita nyo naman, libre lang itong pagsasakay ng bus. Napakaluwag, aircon, napakalinis. Ito yung sakayan papunta sa aking trabaho. Ayan, napakaganda, naka-aircon, meron siyang pang Samsung, meron siyang pang iPhone na charger. Napakalupit, di ba? Meron pang monitor. Makikita mo kung nasaan na tayo, meron siyang location. At meron pangalan ng driver. At ang kagandahan, libre lang ito. Ayan, wala pang nakasakay. Tatlo pa lang kami na nakasakay. Ayan, dalawa sa harap. Itong pisto na ito, favorite ko ang pisto na ito. Ayaw ko kasi nga umupo dyan sa harap. Kasi dyan sa harap, mayroon yan nakasulat na pang babae at pang matanda at para sa mga buntis. Priority yung mga babae, matatanda at mga buntis. So, ayan. Dito naman, priority yung mga PWD. So, ayan kagandahan dito. Pag sumakay po tayo, magtatap lang tayo dyan sa screen. Ito po ay shuttle ng train. Kung ikaw sasakay ng train, ito po yung shuttle. So, ayan. Marami na yung mga dumarating na mga sumasakay. Antay-antay tayo mamaya. Ipapasyal ko kayo dito sa napakagandang lugar ng Qatar. So, ayan na. Pagkatapos ng mga 10 minutes, umalis na yung ating sasakyan. Makikita nyo na ang mga lugar dito. Ito yung mga istruktura dito. Parang barko. Ganda, di ba? At yung mapapansin nyo, ang ganda na yung kanilang mga tanim. Kahit disyerto, napapanatili nilang maganda ang kanilang mga tanim. At yung makikita nyo na yan, yung malaking building na yan, yan po ay Sidra Hospital. Napakagandang hospital po yan. Hospital po yan ng mga mayayaman.
At dito, pag nagpapa-stop tayo ng bus, tayo ay bababa, pipindot lang tayo. Ayan. Ganyan lang. Hihinto yan. Hindi mo na kailangan sumigaw. Ayan. Nagpindot na ako. Kailangan advance tayo magpindot. Kasi doon sa unahan, nandoon yung bus stop. Kaya ganyan dito. Hindi mo na kailangan kumatok, sumigaw. Pindot ka lang, panalo na. Ganyan dito. Ay, salamat, salamat, salamat. Dito na naman, papunta ko sa aking trabaho. Ayan. Ganda ng ano na yan. Electric yung bus na yan. Walang tambutso. Walang usok. Kaganda, di ba? Wala tayong malalanghap na ano, masangsang na usok. Presko. Eh, si Pogi, kawawa naman. Nasiraan. <clears throat> So, simula dito sa aking lalakaran, dito sa aking binabaan, ito ay nasa 5 minutes more than. So, exercise na rin. Actually, medyo late na ako. Late ako siguro ng 10 minutes. Ito yung aking binabaybay araw-araw. So, ayan. Ayan ang buhay ng isang abroad. Akala nila sa Pilipinas, napakayaman ko dito sa abroad. Di nila alam eh. Whew, napakapagod pero patuloy lumalaban. Ayan. Nakikipaghabulan dito sa ilalim ng bridge. Malapit na ako sa aking trabaho. Ayan. Pakita ko dito yung mga diskartehan ng mga OFW. Kabayan din ang may-ari dito. Ayan. May tanim silang mga kamatis. Di ba? Diskarte. Ang diskarte. Yung kalabasa, ayan, hindi masyadong bumunga. Tataglamig na. Magtataglamig, magtatag-init na pala. Ayan. Hiningal po tayo. Assalamualaikum, Sadiq.
Kaisa hai?
Kaisa hai? Bro. Ayan, dito na ako sa aking trabahoan. Late na ako, mga kaibigan. Araw-araw na lang late. Huh. Open this one. Diba? Assalamualaikum, salam. Ako na. Tabi muna tayo.
Ayan. Timing muna. Ayan, timing, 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 timing. Ayan, tapos na, trabaho na naman.
What I will make now, pero? Two.
Pagdating ko sa trabaho, ito yung bumungad sa atin.
I will make this one.
Napaka-busy. Bakbakan kaagad. Hindi nga nakakapagpahinga pa.
Ito, ha?
Hindi ka pa nga nakakainom ng tubig.
Papa Ek, what I will make now, pero?
Bakbakan.
White? Yeah, white pero.
Mabilisan lang ang mga banat dito. Shout out sa mga nasa Pilipinas. Kami dito ay nag-aararo.
Shout out sa inyo, oy!
Phew! Holy Week na naman! Ngayon ay Huwebes Santo. Bukas ay Biyernes Santo. Eh, sa mga nagpipinitensya dyan, sama-sama na tayo. May traffic ni Sampay, eh? Ito yung 150 na Baby Rose. Yan. 150 yan. Kaso, sa ginawa natin na backup, 150. Kaso ang order ay 100 lang. Ang gagamitin natin is 100 lang. Kailangan natin bawasan ng 50 piraso. Yan. 50 piraso ang kailangan ibawas. Ginawa kasi ito pag photoshoot. 150. So, ang kaya ng ating customer ay 100 lang. Hindi kinaya ang 150, kaya bawasan natin. Bilang tayo. Wahid, itnin, talata, arba, kamsa, sita, tisa, tamanya, tisa, ashra, ashra, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
No, one piece. One piece, yeah. Next. What is a flamingo? Base. Ha?
Florian bro, it's white lady, white wrapping coming 6 o'clock.
Eh,
This one is.
no problem. No eucalyptus?
Hey, oh,
What is that, bro?
Yes.
Blossom roses, like this small, no? Other flower, no? Small, no? Other blue.
Ito yung mga scrap ng mga wrapping. Kailangan natin gamitin. Mga ginamit na, pero gagamitin pa rin.
Black wrapping, eh, Lods. Sabi na ko white wrapping.
Hindi naman. Nasa 50% na ako ng aking.
Black wrapping or white wrapping? Hindi.
Hindi!
White wrapping or black wrapping?
Leader na. 100 baby rose center.
Black wrapping, no?
Black
Ah,
Nasa gitna na ng init eh.
Hindi.
Oh.
Banalin na, base.
Ah, there.
Kanilod?
Guys.
Nag-deliver ba si Florian Lods? Dili, no?
Karon?
Oo.
Ano ko na? Biyernes? Parang hindi ako Huwebes, hindi yata.
Hindi. Biyernes, no?
No.
Kasi ito manok mga pa. Kato dito yung mapalitanan og gloves, Lods. Walay size 8 dito, Lods.
Wala, Los, palagi lang 9 or 10. Marami ang 10.
Oo ba? Size 8 sakto lagi, Lods, oh. Size 8.
Pit na pit, no? Kasi ka nakuha na, Los.
Kay Irfan. Basta kay 15 man.
15 sa una, 3 sila kuha ni...
Mo ni Tracy yung kaya nga, bakit nag 2024 lang eh?
Ba't 15 na ngayon, ba? <laughs>
Bagong taon lang eh.
Nag-increase.
Sa mundo.
Oh. Oh.
How many
Just my shalala. This is a 100. 100 beberos. So that's all. Thank you. Oh. Dami namin gagawin. So, yun lang. Busy, busy. Dami natin bulaklak. Ayan, no? Katatapos lang magputol. Dami. Thousand of flower ngayon ang pinutol, oh. <laughs> Ganyan, karami. How many box today, bro? Ha?
Asa 80?
Hindi ko alam. Ah, payag, nag-inventory. Napakarami mga imported na bulaklak. Punong-puno. Hop. Punong-puno. Ayan. Dami, no? Ayun lang, hanggang sa muli. Ako muna yung magtatrabaho.